Time check, 7:05. Oh, napakaliwanag. <laughs> So, ganito sa Malaysia. Alas 8 pa lulubog ang araw, alas 8 pa didilim. Ito. Ha? So, hindi pa tapos yung karera. Let's go. Oh, tingin tayo mga sticker. Oh, may Dainese. Grabe dito sa Malaysia, oh. BR46, GoPro. Oh, di ba? <laughs> Meron.
Oo nga, no.
30 sila binibenta rito, camera.
Legit yan, boss.
Legit.
Legit nga.
Sir, how much is this?
Parigi.
Ha?
Parigi.
5 ringgit. Grabe. Ang mahal naman. Good morning, Malaysia. So, nandito tayo sa Litar Permotoran Terengganu. Yan. So, guys, dito na yung last day. Siyempre, ito, yung Battle of the King 2022 BOTK Grand Finale. Yan. Ito yung mga maglalaro. Malaysian. Ayan, hindi ko na <laughs> yung ibang mga bansa. May Thailand, syempre. Ayan, syempre Philippines. So, good luck. Good luck sa'yo. So, eto na yung National Record Breaker. Yan. Let's go. Let's go, let's go. So guys, mamimili tayo kung ano yung mga mabibili natin. Meron tayong, ito yung 100 ringgit nila. Ayan. Meron din 50. Ito ang currency ng Malaysia. So, Malaysian ringgit. Ayan o. Bibili tayo. Wala yung mga burger.
Yes.
Wrap yan.
Yan tayo?
Ayan. Tayo burger.
8, 8.
Oh.
8. 8.
Tingin tayo kung ano pa yung mga mabibili natin. Ayan. Oo. Siyempre, dito tayo bibili ng salamin. Para, oh, tinan mo, ako. Bagay, di ba?
Bagay.
Oh, tingin tayo mga sticker. Oh, may Dainese. Grabe dito sa Malaysia, oh. BR46, GoPro. Oh, may Arai, Shoei.
Yes. How much is this? 25? 25 ringgit.
25 ringgit. Yeah. Oh, di ba? <laughs>
Oo nga, no.
30 sila binibenta rito, camera.
Legit yan, boss.
Legit.
Legit nga.
Sir, how much is this?
Parigi.
Ha?
Parigi.
5 ringgit. Grabe. Ang mahal naman. Ang sticker nila rito, 5 ringgit. Kayo pala nagbebenta, ha? Kaya pala may dami gumagawa. <laughs> So guys, dito nyo lang mabibili sa may Terengganu, Kuala Terengganu. Hammer 1. How much?
Parigi.
5 ringgit. Yeah, Malaysian ringgit. So, iwan na kita dyan, tol. Napakagwapo mo. Ikaw lang yung nangibabaw sa lahat ng sticker dito.
6 hours later.
So, dito na kami sa Paddock. Yan. Oh. Yan yung gagamitin nating helmet. Yan, dito sa Battle of the King.
Shout out! Siyempre, ganda oh. Sniper dito. Ay, sniper dyan, sa atin dyan sa Pilipinas. Y15 ZR sa kanila. Ah, kaya yung mga makakalaban. Kinukuha pa yung motor namin. Wala pa dito.
A few inches later.
Time check! 7:05! Oh, napakaliwanag. <laughs> So, ganito sa Malaysia. Alas 8 pa lulubog ang araw, alas 8 pa didilim. Ito. Ah. So, hindi pa tapos yung karera. Let's go! Ah, may sticker na natin. Pinupunasan yung gulong yan, no, para wala na debris grab. Lakas na itong motor na to. Nakakabili!